What's up mga kainsan? So welcome back to my YouTube channel. So guys, so sa mga aking mga subscriber, welcome and hi, good day everyone. So ngayon is nagbabalik tayo nagvo-vlog. So as you can see guys, nakabihis ako and um, naka-ready na. So ngayon guys is pupunta kami sa school namin sa Gingoog City, the um, Community College of Gingoog City. So ngayon guys is um, ibibigay na nila yung mga grades namin, which is requirements para um, maka-enroll kami sa second semester. Yes. So by the way guys, I am a first year college taking the Bachelor of Arts major in Economics. So guys, napaka-challenging ng um, course na to, but then we are still fighting and um, continuing our goals. So guys, sana nga wala tayong mga bagsak na grado, no? Hoping, and I am sure naman siguro, um, feeling ko naman wala akong bagsak. Kasi I did my best naman, char. Okay, so pupunta na ako. Kasama ko pala dyan sila ni Christina Claire Lagria and then yung kapatid niyang si Angeline A. Lagria. So shout out sa inyo. So yun guys, is palakad kami papunta doon kasi nga uh, walang, walang pamasahe, ten pesos yung pamasahe. So um, inaano na lang namin yun. So aside sa uh, yung ten pesos is iano na lang namin yun is snacks. So yun guys, yung mga classmates ko and um, na-receive na nila yung mga grades na. And finally, the moment of truth. Ito na po yung grades ko. Hawak ko na sa mga kamay ko. So guys, so hindi ko muna i-reveal siguro sa ngayon kasi medyo nahihiya ako. And um, ano na lang, konting clue na lang. So wala naman po akong bagsak na grado. Actually, okay naman siya lahat and tiningnan po ni Miss Kaduyak na okay naman daw po yung grades ko. Nang pasok din naman po daw siya, char. <laughs> So guys, since uh, sa mga students, meron naman talaga tayong mga dreams na or yung mga para ma-motivate lang tayo na gusto din nating maging um, cum laude or um, eh, whatever what's um, God gave to you. So yun yung grades ko guys is wala naman po siya, pasok naman po, makaka makaka-qualify naman din po ako sa um, Dean's Listers, it, ang tawag ba dyan? So ewan ko. So naglalakad-lakad, naglakad, naglalakad. So sa paglalakad namin is bumili si Christina Claire kasi nga daw may inutusan siya ng um, kaibigan niya na kung magpabili, nagpabili, which is nagpabili ng um, headset. So guys, pasensya na po kayo dahil medyo di po ako um, sanay magtagalog. So by the way, I am Bisaya. So ayan. So doon kami sa pinakamura ko. Kasama ko pala dito yung mga barkada ko. Sila ni um, Jungkook. Andyan si Jungkook, si Ian Trapal. So shout out for you. Salamat sa <laughs> Salamat dahil sinamahan mo ko. Salamat sinamahan. <laughs> <laughs> Ano ba? Hello guys, is ngayon is papunta ako sinama, actually sinamahan nila ako na bumili kasi inutusan ako ni mama na mangompra para sa mga paninda niya. So pagpasok na pagpasok ko dito is um, hinarang ako ni kuya, sabi niya, "Sir, sir, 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 teka lang, hold up to." <laughs> Pinabaril pa pala yung ulo ko guys para check yung temperature daw. So medyo strict din pala sila dito or ano, para safety lang din. No? So ayan guys, so nakarating na ako dito and first ang ginawa ko, tingnan ko muna yung um, mga lista na ibinigay sa akin ni mama, yung mga bilhin ko. Kaunti lang naman siya actually guys. So di ako masyadong mahihirapan dito. And yun nga, yung mga um, bibilihin ko, maliit lang naman siya. So quick chow yung una guys. So quick chow baka naman. <laughs> So yan yung inuna kong binili guys, yung kinuha para mas um, yung madaling makita lang yung um, una kong binili. So and then yung asukal, so nakakuha na rin ako. So one of the ano din. So inutos na rin, nakalista rin yung mga chichirya. So actually guys, sabi ni mama pag may natira pa daw pera, ibibili ko na sana sa ibang mga chichirya. So actually, sa nagmamadali kami, hindi ko na namalayan na yung sasakyan namin, nang hits lang pala kami. So nagmamadali ako. So hindi ko na nakabili. And dumating si Jungkook. So si Ian. So salamat Ian sa um, tulong na binigay mo. So ang trabaho pala niya guys is tagadala ng mga binili ko. So buutan din siya ng bata guys. So shout out sa iyo. So yun guys, so mukhang nakita akong pusa dito. Ano ba ito binibenta or <laughs> So as you can see, um, ay, tuyok-tuyok lang ako dyan guys kasi marami akong hinahanap na hindi ko pa nakikita. So meron akong items na hindi nakita dyan. So pumunta na ako sa cashier para mabayaran na yung mga binili ko, yung mga kinuha ko kasi. So I think six items lang ata yung binili ko dyan. Konti lang pangdagdag sa tinda lang daw ni mama. So medyo madali lang yung pangunguna namin dito. So ayan guys, so alam niyo, napaka um, hirap talaga na maging ano, na independent ka nang malayo ka sa pamilya mo tapos nag-aaral ka. So as of me, as my experience, so talagang todo ano. So guys, tapos ko nang mabayaran and umuwi na kami and nang-hits lang pala kami ng Uncle Efren. So shout out kay Uncle Efren. So salamat sa iyong um, pasakay, <laughs> pa free ride. So guys, pauwi na kami and as you can see, meron po tayong mga pinyahan dyan na nakita sa daan.